Samahan niyo po ako. Tingnan po natin kung ano mga nakalatag dito sa Buraotan sa Carmen Planas Divisoria mga paps. Yan, nasa Divisoria po tayo ngayon mga paps. Nandito po yan, papasok yung Carmen Planas. Tingnan po natin kung ano mga nakalatag nila. Kung ano mga paninda nila ngayon. Dito tayo.
Hoy, teka boss.
Dito tayo sa kaibigan natin, kay Mang Boy.
Ito yung giveaway ni Mang Boy, oh. Oh.
two five lang. two five lang.
Bumili sila sir, tsaka sila ma'am.
One nila.
Ginib ang benta niya dito three hundred.
Ito yung kinakaskas ko simento.
May giveaway.
Pero giniveaway niya na lang dito kasi bumili ng dalawa. Ayan, oh, di ba? Ganyan kakabait si Kuya Boy.
Joke mo na sa akin.
Ang gaganda mga paps.
Pag bumili ka ng marami, may giveaway ka.
O sige, o.
Tapos may, may, may giveaway na, may bawas pa.
Meron akong ganyan ha. Nakuha na eh.
Ayan, oh, may swap pa. Swap palit. O, swap dagdag. Ayan, oh.
O sige.
Kaya Boy, oh.
O, paayos mo na lang.
Kaya kabait si Kuya Boy, oh.
eighty to hundred.
Oh, di ba?
Tignan mo na dalawang daan.
<laughs>
Sa akin, o.
Puro may tali ah.
Okay, opo.
Nalululupit. Magkano dito sa malaki na to,
Hoy!
Pabalot, Kuya Boy.
boss?
Balot. Plastic.
Ba, may mga bag nyo, ha?
Wala ka nung kuya, pang parang pang babae na parang bangle.
Oh!
Wala.
Oh, ayun na.
Ito, ito na, ito na.
Bili mo akong gamot nun.
Gamot.
Wala, lahat ang barya eh.
Kuya Boy talaga.
Mamaya na lang ha.
Pare kalokohan.
Siya.
Oh, yun.
Tinawag mo eh. Mang Boy.
Bili mo akong gamot. Oh, sa'yo na lang. Bili kang kape. Okay.
Yun, oh.
Thank you po, mama.
May nakabili kay Mang Boy, oh.
Ito po.
Ayan.
Tuwan na lang po, tuwan. Tuwan nila, tuwan nila sa akin dalawa, tuwan. Oh.
Ang ang gaganda kan ng mga, ang gaganda kasi ng mga paninda lagi ni Mang Boy, oh.
Tuwan na lang po. Thank you, boss, ha. Thank you po. Yung mga suki ko. Oh. Opo, Rolex nandun po yan.
Yun, oh. Dito sa malaki na to, Mang Boy, magkano?
four five.
four five. Ang laki. Ayan mga paps, four five.
Ay, papasok, papasok. Papasok, papasok kasi.
Mga paps, sa pwesto ni Boss Danny. Ayan, ang gaganda po lagi ng mga paninda niyan, kagamitan pang bahay. Katulad po nito, mabibili nyo lang po sa murang halaga. Magkano po dito, ma'am? O, ayan mga paps, one three fifty. Ayan, ang ganda na, oh. Ayan, oh, may solar light din dito si Boss Danny. Sa mga naghahanap ng solar light. Magkano dito, ma'am? one eight. five hundred watts na mga paps, oh. one eight lang. Yan, sari-sari po yan. Kagamitan dito mga paps, oh. Kagamitan pambahay. Yan, dito lang po yan sa Buraotan, Sa Carmen Planas. Ayan, tuwing umaga po yan. Marami pong nakalatag rito mga paps. Ayan mga paps, oh.
Tama na yan, huwag kayo magpataba ha.
Ayan, oh, ang dami, oh. Dami, oh. Ang gaganda ng relos dito mga paps. Dito lang yan sa Carmen Planas. Mga, oh, may Richard Mille pa. Ito, ang gaganda rin ang tinda lagi ni, ayan, oh, ng ating suki mga paps, oh. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Ito yung pwede maging keyboard mga paps, oh. Ayan, oh, kasi may U S B siya. Ayan, oh.
Mura lang po mabibili nyo yan dito mga paps sa Buraotan. Adapter, sari-saring adapter po mabibili nyo rito oh, sa mga naghahanap. Mga adapter. Ang dami. Ito maganda to oh. Bakal, mabigat oh. Oh. Maganda to. Ang dami oh. Magagandang klase mga paps. Mga paninda rito sa Buraotan sa Carmen Planas. Ito naman charger. Ganda oh.
Kami lang kuhanan ha. Ayaw namin. Hindi kami photogenic.
Ayan mga paps, ang gaganda oh. Dito po sa Buraotan, sari-sari po mabibili nyo mga paps. May mga C C T V. Ayan. Ayan po. Apat, lima pa yung antena. Magandang klase ito mga paps oh. Lima yung antena. Magkano po po sa ganito boss?
Yan, two hundred.
Oh, mabibili nyo sa halagang two hundred lang mga paps oh.
Buya, buya.
Buo. Ayan oh. C C T V camera mga paps oh, wireless. Iba-iba po mabibili nyo rito mga paps. Magaganda po. Ito may charger din. Charger siguro ng e-bike ito mga paps oh. Bibili nyo sa murang halaga. Kaya pasyal po kayo rito tuwing umaga. Dito po yan sa Buraotan, sa Carmen Planas. Lalo na po pag araw ng linggo, marami pong nakalatag dito mga paps. Ayan. Ayan, ito. Ito yung flashlight mga paps oh. Ayan, maganda pong gamitin yan lalo na sa mga magkakamping, mag-outing, ayan. Sa pag emergency, pag nawalan po ng kuryente, ayan, pwede po yan gamitin. May mga collectible toys din mga paps. Sa naghanap ng collectible toys, ayan. Mga paps, oh. May mga sapatos rin. Ayan mga paps, oh, may mga silver din dito si boss, oh. Ayan po, oh. fifty per gramo mga paps. Ayan, mga orig na silver po yan mga paps, oh. fifty pesos per gram. Yan ang gaganda, iba-ibang klase yan mga paps, oh.
Ito lang po yan sa Buraotan mga paps. Oh. Ayan, may mga mabibili kayo rito. Sari-sari po mga paps. May mga adapter, may mga charger. Kaya ano pa hinihintay nyo mga paps? Pasyal na kayo rito, lalo na sa umaga.
Ano pang hinihintay nyo?
Yon.
Pumunta na kayo dito!
Lalo na pag araw ng linggo.
Lalo na pag araw ng linggo, marami kayong mabibili.
Yon.
Ano yan, Pogi? Alin, alin? Salamin. Alin dyan? Ayun yung pangalawa ng katabi ng bilog. Pangalawa, no? Ito.
Ayan mga paps. Ayan, napakarami pong nakalatag rito mga paps.
Ah.
Ayan, may mga sapatos, may sprocket. Ayan mga paps.
Stephen mo lang, oh. Ano yan? Ano yan, tita? Stephen, pang bata.
Ayan, ang dami. Ayan mga paps, oh, ang dami. Oh. Ayan, sari-sari po yan mga paps, oh. Sari-sari mabibili nyo rito mga paps, oh, sa Buraotan, sa Carmen Planas. At may mga collectible toys din. May nakita ko rito, ang gaganda, oh. Ayan, oh.
Ayan.
Ah, may T V pa, oh.
Sana, ano, sana kumalat ang magpapamedical at dental mission sa lahat ng mga L G U, lalo na ngayon, di ba?
Sa naghanap ng T V, mura lang po yan, oh. Mga portable D V D, mayroon din. Ayan. May mga universal remote. Dito lang po ulit yan sa Buraotan, sa Carmen Planas. Magkano naman po dyan sa T V, ma'am?
Bumili ng gamot.
four thousand. Ayan mga paps, oh, four thousand lang, ang laki.
Samantalahin na ng ating mga kababayan.
Ayan.
Babalik ang inyong kapuso, Mau de la Cruz, G M A Super Radio, D Z W D, dapat totoo.
Diba? Ayan mga paps.
Salamat, salamat, Mau de la Cruz.
Diba?
Ayan, sa mga taga-Taguig, ha, may medical and dental mission kayo.
four thousand lang, oh, ang laki. Ganda.
Samantalahin nyo na ang pagpila, ha?
Ang ganda ng style kasi may parang stainless siya sa ibabaw mga paps, oh.
Kahit mainit, diba? Basta importante makapagpa-check up. At uh, kung may mahimatay, may doktor na kaagad.
Stainless. Ayan, four thousand lang yan, oh.
<laughs> Huwag naman sana. Inom-inom tayo ng tubig. Alright, ngayon, sige, simulan na po natin ang tuloy-tuloy na ang ating programa sa Pinoy M D sa Double B this beautiful Saturday morning.
Smart T V na rin, hindi ba? Ayan, pero mura na yan mga paps, oh.
Mainit man, pero sisiksik natin ng uh, impormasyon pangkalusugan ngayong Sabado po morning.
Ayan, napakaganda po ng gamit dito, oh. Ayan, sa mga gusto ng portable D V D, ayan.
Ha? Sabi ko nga kanina, di ba, ang uh, shout out natin sa mga arkitekto.
Tapos mayroon din silang maliit na T V.
Bakit? Dahil nga sila ang madalas daw na nakakaramdam ng sakit sa likod, yung bang back pain na tinatawag.
Ganda po ng mga gamit dito, kaya kung papasyal po kayo rito, agahan nyo lang mga paps.
Kaya para po sa inyo ito at sa mga may kahalintulad na trabaho o mga estudyante, di ba na panay-panay ho.
Ayan, tuwing umaga po, marami nakalatag rito sa Buraotan sa Carmen Planas.
Ah,